Hello guys, andito na naman ako sa Mafraq Khamis. Ayan, pagkatapos namin mamalengke, naghahanap kami ngayon ng mabibilhan namin ng tamis. Alam nyo ba guys kung ano yung tamis? Ito yung pinakamasarap na tinapay na dito lang mabibili sa Saudi Arabia. Ayan guys, bili kami ng kamis.
Oh, video sa harapan.
Oh, ayan. Ayan, paano ginagawa? <laughs> Oh, hindi makita.
Pwede ka pumasok dun. Pwede ka pumasok dun.
Oh, ito ba?
Oo, hindi ka pumapasok ako dyan. May video ako dyan.
Ah, kali video ah. Isawi ah. Ayan. Ito guys, oh, paano ginagawa ang tamis dito sa Saudi. Ayan. Oh, lamas, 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 lamas. Ayan. Ay. Ayan guys, oh. Tapos ilalagay nila doon sa pugon. Ayun sa loob, oh. Mga five minutes siguro yun dyan ilalagay. Ayan na siya guys. Oh, di ba? Sarap. Hmm. Yan mo sa pugon.
Pizza.
Parang pizza. Pero tamis ang tawag. No? Ang sarap.
Yung mas tsura, yung mas tsura.
Ayan guys, parang klase ng tinapay nung kapanahon na ni Jesus Christ. Naalala ko pa yung lesson sa Bible niyan eh, na pinarami niya yung tinapay.
Kamanya. Kamanya kap. Kamanya kita. Madin baro. Ah, sila.
Ayan, ang tamis. Masarap na tamis ng Saudi.